Guys, tara! Samahan niyo kaming magpa foot massage tayo sa mga isda dito sa may sapa. Este, magkabo di ay. <laughs> Guys, ayan, unang-una ang gagawin ko ay magkabo sa ako kay habang malinis pa ang tubig. Kay ngano, kani man gud nga sapa ay naa ni siya mga isda nga maliliit. Kaya lilinisin muna namin para medyo lumalim yung tubig. Ano kayang tawag sa mga isda dito ano? Tilapia ba kaya to or pait-pait? Ako lagi ning giplanuhan diri guys ba nga dal-on ako to akong moskitero diri kay akong itaktak ani niya ang mga pait-pait nga tilapia ba. Lain magpanagway ning mga isda ah, kay murag tilapia nga murag ibis nga murag mga pait-pait, unsa kaha ni siya? So excited kay ko nga dal-an ni siya og pukot. Kay sa kalisod sa panahon karon guys, kinahanglan dili kita mamili og isda. Sayang din naman kasi itong isda na to, eh, laman loob din to eh. Pero guys, ayan o, tingnan ninyo naman yung mga isda, yung paa ko kasi tinutuhik-tuhik. Minamasahe kasi nila. Naku, Diyos ko, nakikiliti ako. <laughs> O, totoo yan. Kung ibang, siguro gutom na yan sila kasi nga, ikauulan lang kahapon at yung itong tubig dito eh parang namala na ba. Kaya lang umulan kahapon kaya ayun medyo nagkatubig na siya. Kaya kawawa yung mga isda, gutom na gutom sila, pati yung paa ko, tinutuhik-tuhik. Yung mga isda na yan, nung nalinis na oh, enjoy na enjoy silang lumangoy ng lumangoy. Kawawa naman kasi, mabuti na lang talagang yung sapa na yan ay hindi tuluyang namala. Kay kung namala, naambot lang. Mamatay talaga yung mga isda na yan. Ay ikog, ano ba yan? <laughs> Pero ang totoo guys, itong mga isda na to kasi medyo maliliit pa lang naman talaga sila. Ang plano ko, bibili ako ng pagkain ng isda, pakakainin ko muna sila hanggang sa lumaki sila. Sana wag itong makain ng mga... Ayan guys, o tingnan nyo po, oh, ang liliit pa naman nila. Kaya bibilan ko muna sila ng pagkain. Pero hindi man ako araw-araw na umaakyat dito. Pag pumunta ako dito, kakainin ko sila. Bibili ako ng pagkain para sa kanila. Kasi sayang din naman, oh. Pag lumaki yan, kadami-dami yan eh. Yan, pag malaki na yan sila, tsaka ko na silang pupukutin. Tapos, papaksiw. Kasi ang sarap kaya nila. So guys, tapos na kami maglinis. Kaya uuwi na ako. Bit-bit. Guys, please don't forget to follow. And thank you for watching.